Hi guys! Ikot muna tayo sa bahay namin ha, kasi kaka kakarating lang namin tapos ayan, gusto ko yung linisan kaya magde-decide ako ng mga ilang araw. Linisan ko after two days kasi napapagod pas, um, nadje-jet lag. Ayan guys, napag-isipan ko na kailangan ko na talagang linisan yan kasi madamo na siya. Tingnan mo guys ah, ang hahaba na tapos ayan, nakadecide nga akong linisan ko na lang siya kasi hindi ko, hindi na kaya ayang tingnan. Tapos ayan, nagdala ako ng bulo at plastic cellophanes na pangbasura na itim kasi um, ang ganito kasi ng mga basura guys, yung nabubulok, hindi kinukuha ng taga-city. Yung, uh, yung ano, yung baso, basura nga pinipick up kasi nga ano yan eh, kailangan mo yang itapon. Kailangan mo magsariling tapon doon sa dump site na, na nabubulok na basura. Ayan, bawal kasi yan nilalagay. Okay, hindi yan kasi kinukuha ng mga basurero kapag ganyan yung basura mo. Kailangan mo talagang itapon yan sa doon sa dump site na nabubulok na mga halaman o mga basura. Kaya ayan, binilisan na ni Inday kasi yung maliit ko na Ryan, laging tatawag sa akin. Kaya ayaw ko naman siyang bumaba kasi nga kalsada na dyan sa likod ko. Baka tatakbo-takbo, Diyos ko. Tapos busy ako sa kakalinis, kakabunot ng damo. Tsaka yung, yung knife pala namin, hindi masyadong matalim. Kaya ayan, gamitan natin ng teknik, tuhod. <laughs> Tuhod. Ayan lang siya. Tapos ayan na. Medyo pinutol-putol ko muna para, ang tawag niyan, magkasya dyan sa plastic na yan. Tsaka, ayan siya. Ginaw, ginagam, kamay-kamay, hindi naman siya masyadong matigas. Pwede naman kamayin, kaya ayan. Pinoy tayo eh. Ganyan talagang buhay. Medyo matagal kasi ako sa Pinas guys, kaya yung bahay namin dito sa labas, hindi, wala nang nakapaglinis. Um, minumo naman ni Mister at saka yung kaibigan niya, yung nagbakasyon yung asawa ko doon sa Pinas. Pero of course, yun lang yung kuan nila ginawa. Hindi naman nila lilinisan niya kasi nga hindi yan sa kanila yung halaman. So, yung damo lang ang tatabasin nila, yun lang. Tapos yung mga bulaklak na yan, hinayaan lang yan na tumubo. Tapos ayan, ang dami-dami, kaya ganyan ang itsura niya. So, kailangan mong bilisan kasi si kulit, nangungulit. Kaya ayan, bilis-bilis. Kasi medyo ano na yan. Pa-winter na rin kasi guys. Kaya ayan, pinakita ko sa inyo, tingnan nyo. Pinutol-putol ko lang. O yan.
Tapos after five years, natapos din. <laughs> Joke. Ayan na guys, nilinis na, malinis na siya. Hindi ko na yan um, tataniman pa kasi nga pag winter na. So by next year, tsaka na yan, lalagyan ko ng mga bulaklak at saka lalagyan pa din ng mga soil para medyo ma, ano yan siya. Medyo okay tingnan at saka mataba yung, para mataba yung halaman. By next year na yan guys, sa summer, spring, at mag, ano ako ulit, tatanim ng halaman. Hanggang dito na lang. Thank you for watching, guys.